Good afternoon po, ma'am.
Good afternoon.
Okay na po, andar na po tayo.
Yes. Ay, kuya, kuya.
Ye- yes po, ma'am.
Ah, uh, pwede ba huwag ka munang kumain?
Ah, uh, bakit po?
Eh, mahirap yung ginagawa mo. Nagda-drive ka, hindi ka makapag-focus, oh.
Ma'am, hindi pa po ako nagla-lunch eh. Uh, gutom na gutom na po ako. Pasensya na po. Kahit ano lang, mabilis lang naman ako kakain ito eh.
Eh, hindi. Wala akong pakialam. Nakaka-distract yung ginagawa mo. Pag hindi mo tinigil yan, ihagis ko yan dito sa bintana.
Na- naku. Sorry po, ma'am. Sorry po.
Uy, kuya.
Yes po, ma'am.
Anong ginagawa mo?
Ah, uh, ma'am, tinetext ko lang po yung misis ko. May emergency lang po.
Nagte-text ka habang nagda-drive?
Opo, emergency po eh.
Hindi. Delikado rin yung ginagawa mo. Nakaka-distract yan eh. Alam mo kung hindi mo ititigil yan, ihahagis ko yan dito sa bintana.
Sige po, ma'am. Sige po. Sorry po.
Delikado. Ba yan? Init naman dito. Ang aircon mo.
Pasensya na po, ma'am. Ano po, eh, sira po kasi, barado po. Um, ma'am, pwede ba pakibalik yung jacket nyo?
Oh. Bakit?
Yan, yan pong suot nyo sa ilalim eh.
Init kaya?
Nakaka-distract po sa pagmamaneho ko eh. Pag di nyo sinuot yung jacket nyo, itatapon ko lahat ng suot nyo sa bintana.
Pasensya ka na.